Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, magbibigay tayo ng 5 tips para sa mga lalaki na manliligaw pa lang ay dapat eto yung wag na wag nyong gagawin. Ayan, mga kasawi. Unang tips natin, mga kasawi, ay wag maging torpe. Alam niyo ba sa mga kalalakihan, kapag kayo ay manliligaw sa isang babae ay wag kayong masyadong patorpe-torpe. Alam niyo ba yung mga ganong kaugalian ng isang lalaki kapag patorpe-torpe, ayaw minsan ng mga kababaihan. Siyempre, sino ba yung babae na gugustuhin ang ganitong manliligaw kung hindi ito masyadong nagsasalita or mas nahihiya? Siyempre, mga kababaihan kasi mas gusto nila na minsan yung medyo hindi naman sobrang ingay, yung nagsasalita ng kanilang mga saloobin, kung ano ba yung kanilang nararamdaman sa isang babae, mga kasawi. Ayan yung ating unang tips. Ito ang tips, mga kasawi, ay huwag maging yakman. Ayan, alam niyo ba ang mga kalalakihan, kapag kayo ay manliligaw sa isang mga kababaihan ay huwag na huwag kayong ganito yung inyong mindset. Alam niyo yung ugali ninyo kasi kapag kayo naman ay yakman, ay nako, hindi kayo magugustuhan ng isang babae at mato-turn off talaga sa inyo dahil sa ugali na ganito ninyo. For example, mga kasawi, ang babae nililigawan niyo pa lang pero ang dami mo ng hanas, ang dami mo nang sinasabi tungkol sa kanya at kung ano yung mga pabor na gustong-gusto mo na hinihingi sa kanya. Kaya kapag ka ganito, ay nako, busted na kaagad kayo pag ganito yung ugali ninyo, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na tips. Ang pangatlo natin, mga kasawi, ay huwag maging mayabang. Kapag kayo ay nanliligaw sa isang babae, sisiguraduhin nyo na huwag nyong uugaliin ang pagiging mayabang. Alam nyo ba, kaming mga kababaihan, kapag kami ay nayayabangan sa isang lalaki, alam nyo ba, mabilis kami mga turn off. Kapag lalong nakikitaan namin kayo ng yabang o hambog, nako, sabi ko sa inyo, hindi na namin kayo sasagutin dahil nas nayayabangan kami sa isang lalaki na ganito yung inuugali. Mas gusto namin yung humble lang, yung hindi mayabang, pero may dating, di ba, mga kasawi? Ayan yung ating pangatlo na tip, mga kasawi. Ang pang-apat, mga kasawi, ay huwag maging pasaway. Ayan, sa mga kalalakihan, kapag kayo ay manliligaw po lang sa isang babae, siguraduhin nyo na huwag na huwag kayong magiging pasaway. Kasi may mga kalalakihan, sa sobrang kapasaway nito, ang tigas ng ulo, kung ano-ano yung mga ginagawa. Sinabi na nga ng isang babae na ayoko ng ganito ganyan, ayoko ng ganito na lalaki, na ayoko ng umiinom, ayoko ng naninigarilyo, ayoko ng ganito ang ugali, yung mabisyo. Pero ang ginagawa ng isang lalaki ay sinusuway pa rin ito. So, syempre, sino ba naman ang babae na gaganahan na sasagutin ang iyong manliligaw na sa umpisa pa lang ay hindi ito naniniwala at matigas ang ulo at lagi talagang nagpapasaway sa isang babae? Ayan yung ating pang-apat na tips, mga kasawi.
Ang panlima natin, mga kasawi, ay huwag maging chismoso. Lagi niyong tatandaan, mga kalalakihan, kung kayo ay manliligaw sa isang babae, ay huwag na huwag niyong uugaliin na chismoso kayo. Yung tipo ba na hindi pa kayo sinasagot pero chinichismis niyo na kaagad ang isang babae na ay malapit na akong sagutin ito. Alam mo ba yung babae na nililigawan ko ay gustong gusto ako, malapit na at may pag-asa na talaga ako at magiging kami na. So, ibig sabihin, chinichismis mo na kaagad sa iyong mga kaibigan na talagang may malaki ang pag-asa mo sa isang babae. At syempre, kapag once na ito ay nakarating sa iyong nililigawan, nako po, imbis na sasagutin ka ay babastidin ka agad nito kasi dahil napakachismoso mo. Ang pangit nun sa isang kalalakihan kapag kaganito ang kanilang mga inuugali. Ayan po yung ating panlima na tips. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan, kapag kayo ay nanligaw sa isang babae, napakasimple lang kung sino kayo at ano kayo, yun yung ipapakita ninyo. Bagkus, wag na wag niyong gagawa ng kwento ang mga kababaihan na bakit hindi ako sinagot kasi ganito, ganyan, maling-mali po yun. Kailangan niyong tatandaan, bago nyo gawin ito sa mga kababaihan, ay talagang decided ba talaga kayo na ligawan ang isang tao. Bagkus kapag ka pumasok na ka na kasi sa isang relasyon, ay hindi mo na ito mababawi. At syempre kung ikaw naman ay umaklas ka, may masasaktan kang isang babae, mga kasawi. Yan lamang po, kaya sa mga kalalakihan dyan na manliligaw, be careful at talagang laging tatandaan bago ka pumasok sa isang babae, siguraduhin mo kung tama ba ang iyong nararamdaman at kung talaga ba siya ay pwede mo nang pasukan. Lagi niyong tatandaan yan, mga kasawi. Yun lamang po, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.